Guys, dito pa rin tayo sa kubo. Ayan, hihintay kami nung ano, tumigil yung ulan na yan. Kaya lang, ewan ko lang kung titigil pa yan. Nilalamig na. Ano?
Damit ko. Tapos ulan lang.
Ayan guys, medyo tumila ang ulan. Ewan ko lang kung gaganda na yung panahon yan.
Karin natin.
Baka mamaya-maya biglang bubuhos na naman yan.
Medyo ano, baka magpakita na yung araw.
Ay nako, wala nang tigil ang ulan na to. Mag-iisang linggo na siya. Grabe.
Iwanan na tayo. Wala pa pala. Guys, medyo humina na dito guys. Sa Maynila naman yung umapaw na.
Ayan guys, nagbabadya na yung ulanin. Andyan na si Bagyong Carina. Ayan. Umuulan-ulan na nga kanina eh. Papasok pa naman kami. Sana huwag lumakas. <laughs> Talagang kakatakot yan. Kasi malakas daw ang ulan yung dala ng bagyo na yan eh. Panalangin na lang natin guys, sana huwag lumakas ang ulan. Ayan.
Bumuhos na naman guys ang malakas na ulan oh. Tambay kami muna ngayon dito. Oh, baha na, agad. Kasama ko. Kagabi, magdamag halos walang ulan. Ngayon na naman sumumpong umaga. Yan, biglang, ayan na naman oh. Oh. Grabe.
Buti na lang guys, may pananggalang tayo sa ulan.
Napakaraming bunga guys. Isang buhay guys. Guys, dalawang buhay guys.
Asan guys?
Bunga guys, napakarami guys.
<laughs> Anong bunga yan guys?
Bunga ng bunga.
Bunga sa bunga? Ayan oh, kitang kita, bunga sa bunga yan guys.
Oo, hindi na masabi na ano eh.
Bunga sa puno.
Bunga din yung anong tawag. Bunga sa bunga. Bunga sa bunga.
<laughs>
Masarap guys, bunga guys. Parang bunga guys, no?
Baha na doon sa taas oh. Ayan, tingnan nyo guys, ayan oh.
Hindi na lang namin. Dito ko po, Manila. Ayan, trabaho lang kami. Nag-comment din ako ng ano sa akin. Gagawa ko daw hanap buhay. Ko parang hindi ko lang ginagawa hanap buhay. Ganyan lang mga utang ko. Yun lang yan. Bawat sa akin, ano ng gabi lang.
Bigla-bigla na lang.
Yung sa akin, ganyan. Ang
Dapat lagi tayong may panghanda sa ulan. Dala tayo ng kapote. Medyo gumanda na yung langit. Oh, ayan. Lumiwanag na. Sana maging okay na.
Buti nga, medyo umano na yung langit ngayon. Hindi natin alam, baka bigla na naman umulan. Yun, yung Kamaynilaan, yun. Oh. Napapansin nyo guys, yun. Yun. Diyan kami magtrabaho sa lugar niya. <laughs> Sa wakas, nagpakita na rin yung haring araw. Yun. Ganda na yung kalangitan.
Kinuha ko yung 200. Iniwan ko yung 100.
Grabe guys. Sobrang lakas ng ulan. Yan. Malayo na si Bagyong Carina. Si Habagat naman ang bumanat. Oh. Kita nyo yan. Oh, grabe ang baha.